ang problema is? Yung hindi po sa libingan po ni mama po. Magkano pa ang problema sa libingan? 9-2 po. 9-2. ito, narinig niyo po yung problema ng uh, pamilya ni Ate Marites. 7-28-29-30. 31,32,650. No? 650. May may dos pa yan eh. Oh, may dos pesos pa yan. So total niyan is asa na yung ano. Yan po yung nakuha natin sa GCash. No? Na nilapag ko. No? 72,652. Salamat. Marami <laughs> pong salamat. Sobra-sobra na. No Yan yung sa GCash. Salamat <laughs> po may naman po namin kayo Nagmamalaki po po kayo ma Kahit walang wala na po kayo Gumagawa po po kayo ng paraan Sa huling sandali Kahit na wala na si ate Marites Ay gumawa pa rin ng paraan Para maisaayos Ang kanyang uh, anak Talagang nakahanga ang pagmamahal ng isang ina. tumitiklop <b> 'yung ano niya? Oo, oh, hindi. hindi. hindi kababayan huh? mga kabarangay, no? Nandito na po tayo uh, sa bahay ni Ate Marites at uh, ibibigay na po natin 'yung uh, ating uh, tulong. Ibibigay natin 'yung uh, tulong galing din sa inyo, mga kababayan. So samahan niyo po kami at uh, kausapin din natin 'yung mga anak. Uh, tatawagan natin yung uh, dalawang anak na nandito at syempre uh, ang uh, partner ni Ate Marites para lahat sila nakamasid sa ibibigay natin, no? para maging uh, maayos ang lahat at uh, maging masaya rin si Ate Marites na pakita natin yung support na hindi natin siya pinabayaan hanggang sa uli dahil alam ko yan po ang inyong gusto. Mga kababayan, samahan niyo po po. Tara. So, ate, ano pangalan mo ulit ate? Jan. Ate Jan, tapos si ate? Cindy. Cindy, tapos si tatay Eddie. Ayan mga kababayan, si tatay Eddie, siya po yung uh, asawa ni ate Martes. Jan? Apo. Jian. Tapos mga kababayan, si Jian po yung laging nagme-message sa akin. Siya po yung tumawag sa akin kahapon na ang problema is yung dito sa libingan po ni mama Magkano pa ang problema sa libingan? 9-2 po. 9-2? Mm. Opo. Ay, 9,200 po. So, paano yan? Ano po, ano yung mga napagkasunduan? Ano yung napag-usap-usapan ninyong pamilya? Yung Si tatay. Gusto daw i ang motor ni Milo. Ah, oh, gustong ibenta yung motor na nabili ni Marites. Para itagtag sa bagat. Oh, so yun, yung motor na yun, yun yung nabili niya nung nandoon sa amin, di ba? Opo. Oo. Oh, so anong naging final? Sayang naman kung ibibenta. Sabi ko, hmm. hanapin sa akin ni Marites yan. Oo. oh. oh kasi yun yung masaya siya na nabili niya yon, no Napondar niya at yun na lang ang alaala na ay sense hmm. so anong masasabi mo tay kasi oh, yung mga gawa dyan di bibinta natin e, well, kulang sa budget ay bibinta talaga kulang sa budget si ate naman ano nang masasabi ni ate ngayon ano po, yung din po. I-ano na lang po yung motor kasi po. Yung pambayad po kasi namin yung minis po namin. Pambayad po dun sa Himlayan. Pambayad sa Himlayan. Pero talagang pinagpursigihan ng nanay ninyo yon para sabi niya kasi sa akin, nagpasalamat siya na nakabili siya ng motor para may magamit daw kayong mga anak sa pagtitinda ng gulay. Opo. So yun, pero mga kababayan, no? Ayun, ito narinig niyo po yung problema ng uh, pamilya ni Ate Marites. Pero kahapon po nang no, ipag-usap sa akin si Ate, yung panganay siya, yung laging kateks namin na kung pwedeng uh, gawan ng paraan yung maitutulong ni Daddy Frankie at uh, Manawagan. Kaya yun, mga kababayan, kaya po ako uh, uh, nag-live uh, kahapon at humingi ng tulong, no? So, kaya po ako nandito ate, dahil doon sa problema mo, dahil doon sa sinabi mo na uh, humingi ng tulong, kaya kami na pa live. wala po talaga kami mahingihan Ha? Walang wala po kalaga kami mahingihan. Ay, barangay po sa amin, hindi pa po, po napunta rito. po namin tawag po, tawag po kami ng tawag. Wala pong dumarot eh. Dahil nga po na ang <laughs> dami pong tao kagabi. Eh. Wala pong, nakakaya naman po, wala pong maupuan. Hmm. Tapos <laughs> kinawagan po namin ka ganina, wala pa po. Hmm. <laughs> Kaya po naman problema po kami. Sobra-sobra po yung problema po namin dumarot. Kasi po sunod-sunod po yung problema po dumarot po sa amin. Hmm. Kaya po yun. <laughs> Okay. Sige, ate, ano mo, kaya kami nandito para maayos yung problema, no? Dahil ayan, uh, maraming mga marami tayong mga kababayan na nagmamahal kay Ate Marites kaya ayun. Salamat sa inyo mga kababayan no? sa pagbibigay ninyo ng tulong. Ay Risky, kunin mo nga yung jacket ko pala. Nandoon yung listahan eh. No? Huh? Nandoon sa bulsa ko, yung listahan. Huling pulaw na po niya bukas eh. Po? Huling pulaw na po niya bukas po. Nangyay. Ah, huling lamay na bukas. O, oh, kasi mga kababayan, uh, unang sabi sa akin ni eh, ate, extend sana nila ng uh, four days. Opo, kasi po wala. Hindi po talaga namin kayang bayaran yung four days, kasi hapo. Ka <coughs> Kasi nga po, mas malaki rin po ng 35 po. Eh, saan pa namin kukunin yung crate pipe po? Eh, kahit na po kami, hindi nga po kami makagalaw kahit saan-saan. Mm -hmm. Eh, bunda na, dahil daw po, bawal daw po yun. Alin ang bawal? Eh? Mga hihingi po sa mga, ano po, sa mga tao po. Mag, ano po, mag po. Bakit bawal? No, sabi daw po, bawal daw po. Kahit po anak, mag-anak, bawal daw po. Yung mga kapitbahay lang po. Ah, bawal kayong manghingi? Opo. Ayun po kasi pinagbawalan po sa amin, kaya po, dikidik ko -dik lang po kami. Totoo ba yun? Bawal ba manghingi? Eh, kung kinakailangan eh, di ba? Hindi po kami pwede. Yung kapitbahay lang dapat po natin. Kapitbahay Ah, kailangan may ibang taong mag... present, magrepresentative. representative ah, na po ako kagabi. Oh. kasi po, isang tao pa lang po. Hindi po namin malaman kung kamakabagkano po siya yung araw. Okay. So ang pinaka problema yun mga kababayan, hindi nila in-extain, hindi na nila in-extain. Ang gusto talaga sa nilang mangyari, extain pa nila ng 4 days. Kaya lang, pag in-extain ng 4 days, another bayad. Opo, oh, 5 po. Another 3, 5. So napag na nila mga kababayan na <clears throat> ilibing na lang po this coming Sunday. So ngayon is Friday, no? Opo. kaya ngayon nandito kami para maayos ang problema alam ko mabigat yung uh, pinagdadaanan nyo. So, nag-live kami kahapon. Nakakuha, nakalikom tayo ng pera. Sana, ito'y yung gagamitin natin uh, para maging masaya si Ate Marites at gumaan uh, din yung nararamdaman ninyo. Ano? Ate, ito uh, bilangin mo. Ha? Ah. Bilangin nyo ka. Tinawag ko kayo para makita nyo rin. No? Para magpasalamat din tayo sa mga taong nagmamaal dahil sa totoo lang, na napakaraming nagulat ako na napakaraming nagmamahal kay Ate Marites, no? Mm. So bilang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, yung problema natin is 9,200 sa paglilibingan. So, 20 ito. Tapos po, meron pa po sa ano po, may babayaran pa po kami po saan? sa sa simbahan na, po. Simbahan? Magkano naman sa simbahan? So, ha? Huh? Oh, so sobra pa sa 20. yan, okay. sobra, sobra, sobra. Huh? Sobra-sobra na yan. <coughs> eh, pa uh, ito, pasasalamatan natin. Hindi na magalaw yung motor. Oh, hindi na mag- Ta tama si tatay. Naiiyak si tatay mga kababayan. Ha? Huh? Ako kasi po ano eh, tawin lang po yung pinamana ni Mama sa kanya. Mm -hmm. Yung... Mm -hmm. Tawin mm -hmm. lang po yung alam sa kanya ni Mama. Wala naman po ang may ano kayo dito. May ano ng tulong kung gusto niya pa po dito. Kasi okay lang naman po. Mm -hmm. Ewan ko po sa kanya kung anong pong pasya niya. Kung uuwi po siya rin sa kanila o dito mag-stay po muna siya. Mm -hmm hindi ko namin alam. Hmm. Napakabait ninyong mga anak, no? So, ang akin lang yun, tama kayo pag-usapan ninyo kasi minahal ng nanay ninyo yan. So, nasa kay, na kay tatay na yan, no? Basta ako, masaya ako na maganda yung samahan ninyo, pagpatuloy ninyo, yung magbuting pagsasamahan ninyo para... Nagsisisi nga po kami. Bakit? Dapat po, di dapat po hindi na lang po namin siya po nagtrabaho. Mm -hmm. Para po hindi po siya nawala po sa amin. Sobrang bayit po na, sobrang bayit po ni Mama kasi po, pag po siya dito, yan eto, luto mo ulam. O, uh, merienda. Galing niya kay Daddy Frankie. Eh. Namin niya po sa amin. Mm -hmm. so, yun po, may dala po siyang tinapay, tapos mga ano po yung galing po sa inyong tira, mm -mm. Yung dinadala, niyo, dinadala niyo po mm po yung rito para daw po may Oo, ano, kasi pag nasa labas kami, nasa field kami, pagka may mga pagkain na hindi ano, sabi ko iuwi na lang. Ayan, so sa pagpapalibing kay Ate Martes, okay na tayo ha? O, wala nang problema. Sobra na po. Sobra na po itong 20. Sobra-sobra din kasi ang pagmamahal ng inyong ina sa inyo. Mapagmahal talaga si Ate Marites. Dahil sa 20 mil na to, hindi lang po yan. Hindi lang yan nagtatapos yung mga tumulong sa atin. No? Meron pa. No? Ito, may 20,000 ulit. No? So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20. No? Magandang puno. Oo. Galing po ito sa mga kababayan natin kasi nga uh, sa pagkikiusap ni ate na magla-live for ako sa ako. So, ito, naglapag ako ng GCash para pag yung mga pera ng mga nagmamahal. No? So, 20 plus 20, 40. At ito pa, meron pa. No? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 650. No? 650. May, may dos 38, 39, 40, Oh, may dos pesos pa yan. So, total niyan is, asa na yung ano? Yan po yung nakuha natin sa Gcash. No? Na nilapag ko. No? 72,652. Salamat. Marami pong salamat. Sobra-sobra Yan yung sa Gcash. Tapos, meron pang super chat na 4,653. Okay? Yan. Okay. One, two, three, four thousand six hundred fifty three. So, yung dos dito at saka so ito na yun. So, ibibigay ko to sa inyo para mayroon din kayong panimula magkakapatid. So, bahala na kayong mag-usap-usap kung ano ang maganda ninyong gagawin, isang sa matitira. Bigay ko to sa iyo ate, kasi ikaw ang panganay. Tatay, makan mo ate aming salamat po sa inyong lahat. Wala kang bagay na po para po sa 40 days po ni Mama Saka sa 90 days po niya pagdadasal po. Mag-thank you tayo sa Panginoon at higit ah, sa lahat at syempre sa mga kababayan natin nagpadala. No? Mga kababayan, hindi ko na po kayo maisa-isa lalo na yung sa mga sa Gcash. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Alam nyo na po yun kung sino kayo. Ano masasabi mo sa mga kababayan natin sobrang pag nagmahal sa iyong nanay na nagpadala ng Gcash? Maraming maraming salamat po sa inyo po lahat. Kundi dahil, kundi dahil po sa inyo at kay Daddy Frank sa mga kasamaan po ni mga... Ni, ma ni mama po, Marites. Walang hmm. wala, walang wala rin po kami ma. Walang wala pang kumukulong po sa amin. <laughs> si ate, ate. Maraming, maraming maraming salamat din po sa mga nagpadala po sa nagmamahal po sa mama ko at maraming salamat din po sa inyo dati praong dahil po nandyan po kayo para po sa mama ko hindi niyo po talaga kami iniwan kahit wala na po yung mama ko kasi so, kayo lang po yung kagabi po sa amin eh? thank you po ng marami mm -hmm. nakakaiyak mga kababayan huh? kung alam lang talaga natin na si ate Maritis ay may mabigat na karamdaman hindi pa sana tayo umabot sa puntong ito pero wala tayong magagawa siguro hanggang dyan lang talaga at kung ano't ano man mga kababayan may purpose si God ngayon huh? yeah, na lang pag-pray lang natin. Si tatay, tay, ano mo masasabi ni tatay? Maraming salamat po sa iyo, Dr. Sa so, so mga yung mga vloggers na nagbigay siyang bonus kay Marites. Maraming maraming salamat po. Thank you din kay Ate Marites dahil sa kanyang kabaitan. <laughs> maraming maraming po salamat sa pag-iwang pagmamahal. <laughs> hindi ka po na ay makakalimutan. Ikaw yung magwala uh, namin na pagkidabis po. Kahit anong kailangan po namin, baby, kayo ninyo. <laughs> <laughs> Salamat po nga sa lahat <laughs> binigyan mo. Hindi, hindi ko po ko makakalimutan kahit, kahit hindi nagkakatagpo tayo. Hindi ko po ko yung makakalimutan kahit pa rin yung mama ko. Ang birth niyo po sa amin mo. Sobra kahit po lang wala na po kayo, binibigay niyo pa rin po. Nagmagawa po kayo ng paraan. Maayos na po yung libingan nga ninyo po, saka po yung ano ninyo po. Comforty days, days. Wala na po tayong problema. Ay, pagkakarami. Ay, pagkakarami. Pero sa tama sila ibang sa tulog. Ma, ano sila ma? Salamat po sa inyo lahat. Hindi ko po namin kayo mamakakalimutan. Maayos na po yung libingan ninyo. Ay, love you po, Ma. Ma! Tinaminan ako paano buhay magsisimula. Hindi po kayo makapanuwala na wala na po kayo. si <laughs> <laughs> <Super laughs> May may wala po kayo dyan sa nagkarap ng pera. Kaya ano na lang po namin sa kamang paraan ko. Po. po namin sa pagkikinda. Hindi naman nila magalang yung motor. Opo, ingin yun, nyo nyo pong motor ngayon dito ma. Sa kanya na po yun ma. Ano nyo po yun yung, yung, sa kanya. Hindi pa namin makikilaman po yun. Para po maging masaya po kayo.

kahit walang wala na po kayo, gumagawa po po kayo ng paraan. Kahit tapos na, tapos na po tayo. Nagpapasalamat din po ako, Daddy Frank. Kedulungan na po tayo, man, Daddy Frank. Kedulungan na Okay. Okay. Ayan. so mga kababayan mga kabaranggay uh, <coughs> naging emosyonal masyado itong uh, magkapatid, anak ni ate Marites hanggang sa asawa dahil hindi po sila makapaniwala sa huling sandali kahit na wala na si ate Marites ay gumawa pa rin ng paraan para maisaayos ang kanyang uh, anak talagang nakahanga ang pagmamahal ng isang ina. Naniniwala na po talaga ako na sa kasabihan na gagawin lahat ng magulang mapasaayos ang mga anak. No? Dahil sa kanyang kabutihan, dahil sa kanyang uh, kabaitan, ay maraming uh, nagpadala sa kanya. Yung problema nila ay naging maayos na at palagay ko po sa pera na nalikom natin. Ang kabuuan po ay 70. 77,305. So may may iwan din para sa pang ano pang bili ng gulay, pang hanap buhay. Dahil yun po lagi yung sinasabi ni Ate Marites na siya lagi namimigay ng puhunan para mapagtinda ang kanyang anak, ang kanyang mga anak. Kaya mga kababayan ko, uh, saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat. Kulang po ang salitang pasasalamat, pero hindi ako magsasawa Magsa, magpasalamat sa inyo. Lalong-lalo na rin po sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Malaking karangalan po para sa akin na ipinagkatiwala nyo at uh, isa ako sa naging tulay para maipaabot ang inyong pagmamahal sa mga anak ni Ate Marites. Muli po. Thank you so much. Ate, puling uh, ano na lang sa ating mga viewers. hindi po dahil po sa inyo, hindi, hindi po dahil sa inyo, hindi po magiging maayos yung ng mama ko. Okay. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo. Lagi, God bless po. Okay. Dati naman. Maraming maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong sa mama ko. At salamat, at ano po, sana po mag-ingat po kayo lagi dahil nandito lang po yung mama ko hindi, sana po hindi nyo rin po siya makalimutan kahit wala na po siya okay. Damat si, po. si tatay naman Maraming salamat po sa mga nagsulong kay Marites. maraming maraming salamat po ayan so mga kapatid ano hindi po sana ano wag nyo po sana ng mama